Maniniwala ba kayo kung sabihin ko sa inyo na ang ating mundo ay minumulto? Siguro ay maaari mong isipin na ito ay isang kakatwang ideya lamang, o masyado lamang na exaggerated ang mga astronomers na nagsabi nito. Pero ayon sa kanila ay may isang misteryosong celestial body, ang kasalukuyan ngayong sumusunod sa ating mundo, kung saan inilarawan pa nila ang bagay na ito, na tila isang multo na nakatago sa orbital path na dinadaanan ng Earth. Dagdag pa sa kanilang paglalarawan, ang bagay na ito ay tila may sariling buhay, na palaging nakakalusot sa masusing pagsisiyasat at pag-oobserba ng mga siyentipiko sa loob ng ilang dekada. Tila sinasadya nitong magtago upang hindi ito makita ng mga telescope ng ating mga astronomers. Pero ano nga ba itong celestial body na sinasabi ng ilan na napakalaki, subalit nananatiling mailap sa obserbasyon ng mga siyentipiko? Totoo ba na ang buwan lang ang tanging kasakasama ng Earth habang ito ay umiikot sa araw? Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakamalaking mystery sa outer space, at ito ay walang iba kung hindi ang Ghost Moon. Ang ideya ng existence ng Ghost Moon ay nagsimula noong 1961, nang makita ng isang Polish astronomer na si Kazimierz Kordylewski sa kanyang telescope, ang mga kumpol ng ulap sa pagitan ng L4 at L5 Lagrange point. Sa mga hindi nakakaalam, ang Lagrange point ay ang distansya sa pagitan ng dalawang celestial bodies, kung saan balanse ang kanilang gravitational pull sa isa't isa, at ito ay dahil sa centripetal force. Dahil dito ay nagkakaroon ng gravitational equilibrium o balanseng puwersa sa pagitan ng dalawang celestial bodies, dahilan upang patuloy na umikot ang mas maliit na bagay sa paligid ng mas malaking object, nang walang nangyayaring banggaan. Ang Lagrange point ay ipinangalan sa isang Italian-French astronomer at mathematician na si Joseph Louis Lagrange noong 1772. Sa pagitan ng dalawang celestial bodies ay may limang mahahalagang spot na siyang bumubuo sa Lagrange point, at ito ay ang L1, L2, L3, L4, at L5. Ayon sa mga siyentipiko, hindi gaanong stable ang gravitational force sa pagitan ng L1 hanggang L3. Ito ang dahilan kung bakit lumalapit ng husto sa atmosphere ng Earth ang iba't ibang mga near-Earth object na matatagpuan sa pagitan ng mga nabanggit na Lagrange point. Ang iba't ibang mga satellite ng NASA gaya ng James Webb Telescope at Hubble Space Telescope na matatagpuan naman sa L2 point, ay kinakailangan pang i-adjust ang kanilang mga altitude kada 23 oras upang maiwasan na maitulak sila papalayo ng gravity ng buwan.
Samantalang ang L4 at L5 naman ay may stable na gravitational force, dahilan kung bakit ang lahat ng mga bagay na matatagpuan dito gaya ng mga asteroid at mga alikabok, ay may posibilidad na magsama-sama. Ang naging obserbasyon ni Kordylewski sa naturang mga misteryosong ulap ay tinawag noon na Libration Clouds, na kalaunan ay pinalitan ng Kordylewski Dust Clouds o KDC, at ito ay matatagpuan sa L4 at L5 Lagrange Point. Pinagsimulan ito ng iba't ibang mga debate na tumagal ng ilang dekada, at magpahanggang sa ngayon ay patuloy pa rin itong pinagtatalunan ng ilang mga siyentipiko, kung totoo ba ang mga ito o hindi. Matapos ang naging obserbasyon na ito ni Kordylewski, ilang mga astronomers ang sumubok agad na hanapin ang mga naturang ulap, pero sa loob ng ilang taon ng kanilang paghahanap ay nabigo lamang sila na makita ang mga ito. Noong mga panahon na iyon ay hindi pa gaanong high-tech ang mga equipment ng mga astronomers, at isang malaking hamon din para sa kanila ang paghahanap ng mga object sa gitna ng malawak at napakadilim na kalawakan. Kaya maraming astronomers noon ang nagduda kung totoo nga ba ang mga misteryosong ulap na nakita ni Kordylewski, o baka ito ay mga optical illusion lamang. Subalit naglabas siya noon ng mga kuhang larawan ng mga naturang ulap, gayon din ng ilang mga astronomers na nagsasabi na nakita din nila ang mga ito sa kanilang mga telescope. Subalit ang mga larawan na kanilang iprinisinta ay napakalabo, at hindi ito tinanggap ng maraming siyentipiko. Noong 1966, isang airborne observation mission ang inilunsad ng NASA, kung saan nagsagawa sila ng obserbasyon sa outer space habang nakasakay sila sa isang eroplano. Pinalipad nila ang kanilang Convair 990 jet, at sakay nito ang kanilang mga astronomers. Dito ay mas naobserbahan nila ang mga kumpol ng ulap na una nang nakita ni Kordylewski sa L4 at L5 Lagrange, at nagawa pa nilang makuhanan ng larawan ang mga ito. Gayunpaman, noong 1976 ay may isang astronomer mula sa Max Planck Institute of Astronomy na si Siegfried Roser, ang naglabas ng mga ebidensya na nagsasabi na malabo raw na magkaroon ng kumpol ng mga alikabok sa nasabing rehiyon. Ayon sa kanya, ang gravitational force ng araw at ng iba pang planeta, gayon din ang solar wind, ay ang mga dahilan kung bakit malabo na magkaroon ng kumpol ng mga alikabok at maliliit na object sa mga nabanggit na Lagrange point. Ang teoryang ito ni Roser ay napatunayan ng ilang mga astronomers sa isang obserbatoryo sa Tucson, Arizona noong 1983, nang gumamit sila ng isang makabagong telescope upang silipin ang mga naturang Lagrange point kung saan di umano matatagpuan ang mga misteryosong ulap. Sa ginawa nilang pag-oobserba ay wala naman silang nakita na kahit anong bagay sa naturang rehiyon.
Pagsapit ng taong 1989, muling nakuhanan ng mga larawan ang naturang kumpol ng alikabok, na tila bumubuo ng mga ulap. Ito ay nakuhanan ng astronomer na si Maciej Winiarski mula sa isang observatory sa Poland. Base sa kanyang mga larawan, nalaman ng mga siyentipiko na ang mga naturang ulap ay mamula-mula kumpara sa counterglow na kulay ng ibang mga space clouds. Pero pagsapit naman ng taong 1991, muling pinagdudahan ang existence ng KDC, dahil isang Japanese space probe ang nag-obserba sa L4 at L5 Lagrange point. Walang anumang object ang nakita ng nasabing space probe sa mga naturang rehiyon. Dahil dito ay muling umigting ang mga debate kung totoo nga ba talaga ang KDC, at nagpatuloy pa ito ng maraming taon. Pero ngayon ay nagkaroon na ng matibay na ebidensya ang mga siyentipiko tungkol sa misteryosong ulap na ilang dekada nang pinagdedebatihan. Noong 2018 at 2019, iprinisinta ng mga astronomer na sina Judith Sliz Balog, Gabor Horvath, at Andres Barta ang malinaw na ebidensya ng KDC. Masusi nilang pinagmasdan ang mga naturang ulap, at kinuhanan nila ito ng mga larawan gamit ang isang teknik ng photography na tinatawag na polarized imaging. Dito ay gumamit sila ng ilang serye ng filters upang maipakita kung paano tumatama at kumakalat ang liwanag sa mga dust particles nito. Gamit din ng computer simulator, masusi nilang pinag-aralan ang galaw ng aabot sa 1.86 milyon na mga particles sa naturang rehiyon. Sa pamamagitan nito ay nalaman nila ang composition at ang pagkakasalansan ng mga dust particles ng KDC. Nalaman din nila na matagal na palang nagkukumpul-kumpol ang mga naturang dust particles sa L5 Lagrange point sa loob ng mahabang panahon. Pero ano nga bang espesyal sa KDC, kung bakit ba ito pinagdebatihan ng mga astronomers sa loob ng ilang dekada? Kahit na umaabot sa sukat na 100,000 kilometers by 70,000 kilometers ang sukat ng KDC, na 9 na beses mas malaki kumpara sa Earth, sinasabi naman ng mga siyentipiko na napakaliit lamang ng total mass ng mga dust clouds nito. Base sa ginawa nilang obserbasyon, nalaman nila na ang mga dust particles nito ay may sukat lamang na micron size, o halos kasing laki lang ng mga bacteria cells. Sa sobrang liit ng mga particles nito ay imposible na itong makita ng ating mga mata, at kinakailangan ng gumamit ng isang microscope. Dagdag pa sa model na iprinisinta ni Balog, Gabor, at Horvath noong 2018, ang hugis ng mga ulap ng KDC ay pabago-bago. Ang pagbabago ng hugis ng mga dust clouds nito ay tila sumasabay din sa orbital movement ng ating buwan. Dahil dito ay nagkaroon sila ng ideya na ang KDC ay hindi lang basta mga ulap na gawa sa mga dust particles, sa halip ay kinumpara nila ito sa isang namumuong dust storm sa mga disyerto. Ang mga solar wind at ang gravitational pull ng araw at ng iba't ibang mga planeta ay maaaring makagambala sa balanseng puwersa, na siyang dahilan upang ma-disperse o magkahiwa-hiwalay ang mga dust particles ng KDC.
Pero sa hindi malamang dahilan ay muling nagkukumpul-kumpol ang mga particles nito, at nagpapatuloy lamang ang ganitong proseso. Pero paano at bakit ito nangyayari? Isa sa mga naisip na teorya ng mga siyentipiko ay may kung anong bagay ang nagtatago sa may bandang L5 region ng Lagrange Point, at siyang humahatak sa mga naturang dust particles na nagiging dahilan ng pagkukumpol-kumpol ng mga ito. Bukod doon, saan ba nanggagaling ang mga alikabok? Hindi ba't galing ang mga ito sa isang malaking tipak ng bato na unti-unting nadudurog sa paglipas ng panahon? Kaya naman napatanong na ang ilang mga siyentipiko, kung nag-iisa nga lang ba talaga ang buwan ng ating mundo. At dito na nga nabuo ang teorya ng existence ng mga ghost moon. Kung papakinggan ay talagang kakaiba at may halong kababalaghan ng mga ghost moon. Pero sa katunayan ay hindi na bago para sa Earth ang magkaroon ng mga karagdagang buwan, o yung mga tinatawag na minimoons. Ang mga minimoons ay mga maliliit lamang na asteroid na orihinal na nag-o-orbit sa paligid ng araw. Ang iba sa mga ito ay dumadaan sa paligid ng Earth, at minsan ay lumalapit pa ng husto sa ating atmosphere. Dahil sa gravity, natatrap ang mga asteroid na ito sa gravitational pull ng Earth, dahilan upang magpatuloy na umikot ang mga ito sa paligid ng ating mundo. Noong 2019, isang asteroid na pinangalan ng 2020 CD3 ang lumapit ng husto sa atmosphere ng Earth, at nagpaikot-ikot ito sa paligid ng ating mundo sa loob ng mahigit isang taon. Mula January 2019 hanggang May 2020 ay tila nagkaroon ng ikalawang buwan ang ating mundo. Gayunpaman, ang mga minimoons ay masyadong maliliit, at hindi basta-basta na nadedetect ang mga ito ng ating mga telescope. Kinakailangan muna na lumapit ang mga ito ng husto sa atmosphere ng Earth, upang makita ito ng mga siyentipiko gamit ng kanilang mga teleskopyo. Sa katunayan ay apat na minimoons pa lang ang nadidiscover ng ating mga siyentipiko. Kaya hindi na nakakagulat kung mayroon talagang mga ghost moon na nagtatago sa madilim na bahagi ng mga Lagrange point, na naghihintay lamang na madiscover. Ang Kordylewski Dust Clouds o KDC na isa sa mga naging basehan ng existence ng mga ghost moon, ay patuloy pa ring pinagdedebatehan kung ito nga ba ay totoo o bunga lamang ng malawak na imahinasyon ng mga siyentipiko. Ang pambihirang celestial phenomenon na ito ay nararapat lamang na pagtuunan ng pansin, upang madagdagan pa ang mga nalalaman ng mga siyentipiko tungkol dito. Maaari din na maging daan ito, upang makadiscover pa sila ng iba pang mga bagay na umiikot malapit sa ating mundo. Ang pagsusubok ng ilang mga siyentipiko na hanapin at patunayan ang existence ng KDC, ay talagang sumubok sa kanilang kakayahan sa pagtuklas ng mga bagong bagay at kaalaman sa larangan ng astronomiya. Ang patuloy na paghahangad ng mga tao upang tumuklas ng mga bagong bagay, ang siya ring nagtutulak sa mga ito upang lagpasan pa ang kani-kanilang mga limitasyon, nang sa gayon ay mapalawak pa nila ang kanilang mga kaalaman.
Ang mga kababalaghan sa likod ng mga misteryosong dust clouds ng KDC, gayon din ang kababalaghan ng mga ghost moon, ang nagpapaalala sa atin na marami pa tayong dapat malaman sa napakalawak at tila walang hangganan na kalawakan. Kung nagustuhan nyo ang bidyong ito ay mag-iwan sana kayo ng munting komento sa ating comment section, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel, upang maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat sa inyong panunood, at muli nyo akong samahan sa ating susunod na kwentuhan.